Hindi na po, ma'am.
Ha?
Hindi na po kayo mag-ano.
Sure. May chemical yung buhok.
Apo. Dito ako tinuro eh. <laughs> Ako dito. Buti na lang may ano kayo, may...
Wala na talaga akong barya. Pasensya ka na.
Sige po. Promo sa student two forty-nine. Okay. two forty-nine. Okay na po to. Salamat po. Dito muna tayo kapahinga kasi traffic pa dun sa may Binakayan at saka sa trese. Wait lang, tawagan natin. Wala. Ano po yun? Shower ka pa po kayo? Ano na? Dito po yung daan natin, ma'am, no? Dito yun, no? Sige, guide na po. Minsan nilalayo ako ni Google eh. Kaya po. Okay na po? Sige po. Sige po kami. Papasok po kayo? Papasok po kayo? Ah, po, hindi naman nagmamadali po. Ah, sige. Dito ako tinuro eh. <laughs> Oo, dito. Buti na lang may ano kayo, may text. Okay na po, Tam. Salamat po. Sa may Las Piñas. Umulan.
Ano po yun? Ay po yun, ma'am. Yeah. Shower ka pa po kayo?
Ha?
Shower ka pa po? Shower ka po? Di na po, ma'am.
Ha?
Hindi na po kayo mag-an. Opo.
May chemical ligo.
Sige lang po.
Baka hindi.
Yung bag niyo, ma'am, pwede nilagay dito.
Ano?
Hmm. Guide na lang po ako, ma'am, baka mali yung daan sa akin ng Google eh.
Golden yun.
Ah, golden, golden. Sige. Sa kasi nilalayo pa ako. Nilalayo pa ako ni Google, pinapaikot-ikot pa ako.
Ano yun sa may, ano?
Hmm.
Daang Hari? Eh. Open ka na?
Oo, minsan lumiikot ako sa open canal. May mga daan naman palang malapit. Ewan ko dyan. <laughs> Ang dadamay. Damay-damay na ano.
Wala na talaga akong barya. Pasensya ka na.
Sige po.
Hindi ako makapag-tip.
Okay na po ito, ma'am.
Oo naman.
Sige, salamat po.
Wala nga akong Ay, thank you. Ikaw, umuwi ka nga. Dito ka nakatambay lang dito eh.
Sige po, salamat po. <laughs> Ako nga habol eh. <laughs>